What's up mga Y T? Welcome and welcome back to my YouTube channel, Melvins Tutorial. Now guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba paayusin yung icon ng inyo pong uh, bagong Reno ten Pro five G. Ano, so kabibili ko lang po itong yesterday, yesterday, ayan po, at hindi ko po nagustuhan yung kanya pong icon settings. Ano, ito pong display, ayan po, itong mga to. Ano, hindi ko po nagustuhan. Kung i-check nyo guys yung phone ninyo, iba po yung display nyo ngayon. So tuturo ko sa inyo kung paano to baguhin. Ano, kasi hindi kasi para kasing ang mahal ng phone ninyo pero hindi nakakasosyal yung inyo pong icon setting. Ano, so ito yung gusto kong setting ng akin pong icon kaya pinalitan ko. Ano, so paano nga ba? Punta tayo sa ating pong setting. Ano, punta kayo sa inyong phone setting. Kung makikita nyo guys, iba rin po yung display ng setting ko. Ano, so pagpunta mo doon, makikita mo dito yung wallpaper and style. Ano, pindutin nyo lang po dito. Ayan, pupunta kayo dyan guys, makikita nyo dito yung wallpaper ninyo. Uh, always display on, and of course team. Of course dito kayo pupunta sa icon. Ano, pag pindot mo ng icon, makikita nyo guys dyan yung ano display ito. Tingnan nyo guys, ano, pag kinlik ko to, mag-iiba po yung display niya. Ayan po, makikita nyo nag-iba. So pag kinlik ko tong isa, ay kiklik natin siya isa-isa. Ano, so makikita nyo guys, nag-iiba-iba po siya, nagiging bilog. Of course guys, if you want to change guys yung uh, custom, makikita nyo dyan. Pag change itong custom guys, makikita nyo pwede kayo mamili dito. Ano, so mag-iiba-iba po itong nandito sa taas. So yan po yung ano niya. Makikita nyo guys, nag-iba rin po. Ano, naging para siyang ano, dahon, ano. So ang ganda tingnan. So ito at saka ito, ito ang gusto ko. Then I choose this round ano, ano, itong pe pebble. Ayan nakalagay, pebble. So ayan guys, ano, pwede nyo rin i-reduce, ayan, restore at saka i-adjust guys. Ano, makikita nyo, pwede nyo liitan, pwede nyo lakihan. Ano, so dito tayo sa ano lang, sa mid. Ano, kung halimbawa guys yung mami ninyo or medyo malabo yung mata or maliit po, malaki po masyado, ma malaki kayong tao at malaki yung inyong pong fingertips, ayan po, uh, pwede nyo pong lakihan ng malaki, ano, para po ayan, hindi kayo magkamali ng pindot. So, pwede nyo rin guys lagyan ng art icon. Makikita nyo dito, ano. So, pindutin natin yung art icon. Ayan po, makikita nyo na bago rin. And of course, pwede nyo pindutin ay, ayan po yung name. Makikita nyo rin guys if, if you want to change the name. Ano, kung gusto nyo lakihan yung pangalan po, makikita nyo nagbago po yung pangalan. Especially guys, kung mga mommy and daddy or lola lolo, makikita nyo guys ay pwede nyo lakihan yung pangalan. Ano, hanggang sa mababasa na nila at readable na nila. So ako dito lang ako sa maliit kasi yan lang naman ang gusto ko. Ano? So ayan po. Ano pa nga ba ang pwede natin gawin? Ayan po yung icon. Pwede nyo lakihan at liitan. Middle lang tayo. And of course, pindutin lang natin yung apply dito sa baba. Ano? So ayan po. Pag pinindot nyo yung apply, ayan po, makikita nyo guys, mag-iiba po siya. Though yun na po yung design na gusto ko noon pa. Ayan po, hindi ko na po siya pinalitan. But if you want to change your icon and if you want to learn more about po sa setting ng inyo pong uh, Oppo Reno ten Pro, let me know po. Comment down below at gagawan po natin ng tutorial. Ano, see you around guys. God bless you. Bye-bye.